Muli, nandito tayo para magkomento sa mga nangyayari sa ating bansa. At siyempre, pag sinasabi nating pinaka-trending na nangyari sa ating bansa ay itong bangayan ng mga Duterte at saka mga Marcos. Dati-dati, very sweet ang mga yan. Mayroon silang unity team. Ngunit ngayon, wala na. Ano ba sigurong matawag dyan? No? Conflict team. So, hindi na unity team, kundi conflicting team. Okay. Ngayon, tulad nung lagi kong sinasabi, hindi ko ibinoto yung dalawang yan. Ngunit, talagang sinusuportahan natin. Dahil naniniwala ko na bilang Pilipino, kung sino man ang nakaupo, bagamat hindi natin sila ibinoto, suportahan natin yan. Ngunit, sa mga nangyayari, bisa itong Quadcom hearing, then napatunayan talaga na maraming mga anomalya in the office of the Vice President as well as sa opisina siya sa Department of Education. Talagang siya ay culpable, ano? Dapat siyang managot. Bagamat hindi, wala pa namang final verdict. So sana sagutin niya yung mga allegation para maging clear. So malinis yung kanilang pangalan. Ngunit sa mga nangyari, talagang mas kwan siya, no? Talaga ipinapakita niya na wala siyang pakialam sa mga resulta ng hearing. So bilang Pilipino, talagang kwan natin, ano? Ayaw natin na gano'n naman. Dahil sana yung mga big amount of money, instead na mapunta sa katiwalian, so dapat mapunta na sa mga project na kwan, na makakatulong sa pag-unlad ng ating bansa. Ngayon, going back to this, itong mga nangyayari, tulad ng sinabi ko nga, hindi ko ibinoto ang president, ngunit Sa ngayon, sinusuportahan natin. Ngunit hindi naman ibig sabihin na hindi na tayo magsalita sa mga nangyayari. Ako ay naniniwala na in a democratic country, dapat lahat ano, yung lahat ay magsalita para malaman yung mga iba't ibang bagay. Because that is the essence of democracy. Mayroon tayong mga karapatan, mayroon tayong mga obligation, etc., etc., no? Okay. So, ito, sabi ko, will support ako dyan sa ating president. Ngunit may mga bagay din na talagang hindi ko nag-agree, ano? Okay. Halimbawa, itong pag-file ng impeachment case laban sa ating Vice President. Ako ay naniniwala na dapat huwag magsabi ng statement ang presidente na as if mag-discourage sa doon sa impeachment complaint laban sa ating Vice President. Okay, hindi niya sabihin na ang impeachment case laban sa Vice President will not help any Filipino. Dahil, siyempre, during the Quadcom hearings, marami talaga tayong mga narinig na mga anomalya. So imagine going half billions yung sa kaso lang ng confidential at saka intelligence fund. So napakalaking pera yan na dapat para sa akin ilagay yan sa armed forces para mas makatulong sa paglakas ng ating pwersang militar. Ngunit dyan lang nagamit, ginamit daw sa tree planting, pagbayad ng mga information, etc., etc. Kaya hindi nararapat. Another thing is that ang intelligence gathering dapat yan ay sa mga militar, sa NBI, sa kapulisan, etc., etc. Hindi sa kuan, sa DepEd, dahil ang pinaka-purpose ng DepEd ay para mabigyan ng education ang ating mga kabataan. Okay, so, ganun lang ang tingin natin, ano? Okay. Ngayon, yun nga ang pa natin, sana pag nagbigay ng statement ang ating president with regards dyan na dinidiscourage niya yung impeachment case. Ngayon, ano ang mga basehan natin? Eh, simple ang basehan natin. Eh, tayo ay naniniwala na dapat ang ating three main branches of government, ito yung judiciary, executive, at saka legislative, ay dapat they are free and independent from one another. What does that mean? Ang ibig sabihin, eh, dapat hindi makialam yung isa sa isa. Sa isa. Okay? Ayan. Halimbawa, may move ang mga congressmen, ang ating mga legislature, na sa palagay nila nakakatulong sa bansa, then pabayaan sila ng president. Pabayaan sila kasi dapat hindi siya makisali dahil sinabi ko nga, mayroon tayong separation of powers ng mga main branches of our government. Yan ay nasa ating constitution. So, ganon ang ating paningin dyan, ano? Okay. Kaya yan, ngayon may kwan siguro, may reason din ang ating president. That's why nung una parang ayaw niya, but sa ngayon sa nakikita ko, bakit may mga bagamat may pronouncement siya noon, sa palagay ko, mayroon na siyang parang agreeable na siya with that move ng Kongreso, ano? Ayan. Okay. So, going back, itong bakit ayaw niya noon, kasi siguro naisip niya na malakas pa ang pwersa ng mga Duterte. Marami pang mga Pilipino na naniwala sa mga Duterte. Ngunit sa ngayon, sa palagay ko, naisip na ng ating president na hindi na ganon kalakas ang mga Ang mga supporters ng Duterte. Why? Kasi, halimbawa, talagang maraming naniniwala sa mga Duterte. Siguro sa ngayon, gulo na. Dahil sa mga rally, dahil sa mga people power, etc., etc., etc. Dahil si former president mismo ay naibigay sa Interpol at saka sa ngayon ay nasa The Hague, Switzerland na. Ayan, The Hague, Netherlands. So, parang yan ay pinakaayaw ng mga Duterte supporters. Ngunit sa ngayon hindi pa naman, wala naman ganoon ano. Bagamat may mga nagpapahayag ng kanilang pagsuporta sa mga Duterte, hindi naman ganoon ka lakas. Ang pan ngayon, ang masakit ay kung tutuusin, hindi talaga nakikita yung lakas ng yung talagang aktwal na lakas ng mga DDS dahil ang daming mga fake news. Imagine, yung napapanood natin, may mga okasyon na maraming tao pagkatapos ipino-portray sa kanilang vlog na yun ay pagsuporta sa mga Duterte, bagamat pwede yun ay piyesta, may mga okasyon na maraming tao, ngunit ini-edit na lang para maging as if rally para sa mga Duterte. So, siguro, yun ang kwan, ano, nakikita ng ating presidente. Hindi na ganun kalakas. Kaya, siguro, whatever moves na gawin ng government against sa mga Duterte, then hindi na magdalawang isip ang ating president. Dahil diyan. Maganda naman doon sa kwan ano, na naisip ng ating president o i-approve niya yung impeachment case laban dito sa ating vice president kasi talagang kwan, sinasaad ng constitution na dapat kung may naipile na impeachment complaint against any impeachable official, dapat itong Kwan, ano, dapat itong tanggapin. Okay? Kaya sa ngayon, with regard dyan sa impeachment, ang nakikita talaga natin na problems dyan ay yung, sa ngayon, ay yung Senado. Tapos na ang problema ng mga Congress people with regards sa impeachment complaint na yan. So, ang kwan naman ngayon, ang mga senator naman ngayon. Okay? Ako ay naniniwala, Senator Chiz, gawin ninyo yung trabaho ninyo. Maliwanag na maliwanag sa Constitution. Bagamat hindi ako abogado at abogado itong si Senator Chiz, na dapat kung may mga impeachment complaint na darating sa Senado, dapat you have to act on it, ano? Immediately. Okay, so yun ang ating nakikita. So muli, sana i-like at saka share na rin at saka subscribe sa ating YouTube channel. Gusto lang nating mag-share ng ating pananaw. Baka sakaling makatulong tayo sa kan para maging progresibo, maging maganda ang buhay nating mga Pilipino. Okay? Muli, maraming salamat.